O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua. Sinabi ko na sa inyo eh. Sa totoo lang, hindi pa nadala itong mga congressman. Nagkaleche-leche ang flood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Ang trabaho ng congressman, gumawa ng batas, hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. Can you tell him this? Oh, lumabas siya ngayon. And I challenge him. He's a lawyer. Hindi pa siya natuto doon sa pinatayo niyang barangay hall ng nineteen million eh. Ngayon nila imbestigahan sa quadcomm ang sarili nila. O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo eh. May gobyerno sa lungsod ng Manila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila. Sa totoo lang. O ngayon, pinaresto ko lahat yung uh, mga tao doon at kinukumpiska namin yung mga gamit. And now we're uh, doing what we need to do. Tingnan natin kung may masampulan. Yan ang kung bakit ako uh, nalulungkot. Hindi pa nadala itong mga congressman. Iniimbestigahan na sila ni Presidente. Nagkaleche-leche ang flood control sa buong Pilipinas sa pakikialam ng mga congressman. Sino may sabi? Secretary Bonoan. Di ba? Inamin na nila eh. Ang trabaho ng congressman, gumawa ng batas, hindi magpagawa lang ng kung ano-ano. O ngayon, kung magpapagawa kayo, katulad ng ibang congressman dito, na nagpapaalam, humihingi ng permiso sa building official o sa city engineering, inaaprobahan naman namin eh. In fact, I'm gonna tell you, yung Dimasalang, di ba isasara, gagawin ng D P W H, o humingi ng permiso sa amin, o nagbayad ng buwis, five hundred four thousand pesos. O, anong ibig namin sabihin? Pag magpapagawa kayo, humingi kayo ng permit, building permit. Ang higpit-higpit dito dati, nung araw, thirty square meter, fifty square meter, pinahihirapan nila para bigyan ng permit. Pero itong bilyon-bilyon, daang-daang milyon na project, hindi humihingi ng permit sa city government. O now, I'm calling the attention, and you tell him this. O, lumabas siya ngayon. Lumabas siya. Bakit lawyer pa yan? And I challenge him. He's a lawyer.
Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Hindi pa siya natuto doon sa pinatayo niyang barangay hall na nineteen million eh. Oh. Tapos sasabihin nila, hindi kanila. Eh, lalaki ng mga pangalan nila doon. So sa akin, oh, yun ang uh, hamon ko sa kanila. Ngayon nila imbestigahan sa quadcomm ang sarili nila. Eh, totoo. The sauce for the ganders, the sauce for the gander should be the sauce for the goose. Tanong ko ah, lawyer yan. Itanong mo sa kanya. Ito po, tinatanong ni Yorme sa inyo. Congressman Joel Chua, Attorney Joel Chua, pwede po bang magtayo ng building ng walang building permit sa City Hall? And he's a lawyer, I am no lawyer. I may be wrong. Tapos nadurog. Tapos na-disenfranchise yung mga mamamayan namin. Mayor ba siya? O baka lang nahirati sila, nasanay sila nung nakaraang panahon na nagagawa nila yung gusto nilang gawin. Hindi. O, na, kanina, naawa ko doon sa mga matatanda eh. Biruin mo, alam mo ginawa, pare? Pinatayan ng kuryente. Tapos pinalalayas. Nino? Nung kontraktor, Nino, ni congressman. O, dahil sa wala silang permit, pumasok sila sa amin, sa property namin, kaya kinumander, kaya ngayon nilock namin yung ano at pinakakasuhan namin. O, ngayon, hinahanap namin kung ilang milyong piso yung property giniba nila without, ito, ito pa isa, Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolish, uh, demolition permit? That is my challenge to them. O you tell that to Congress. Eh, sinabi ko na, na in-interview na nga ako sa bilyonaryo, kung naalala ninyo. Sinabi ko na yan, nagpa-abiso na ako. Eh, baka kala nila, mga superman sila dyan. Basta ako, may pananagutan sa taong bayan. Abusado yan mga katulad yung isang congressman pa doon sa District two, eh yung uh, Sunog Apog Pumping Station.
Wala rin. Yan ang nangyayari, base doon sa tanong mo, bakit hindi magiinit ang ulo ng mga mayor? Bakit? Eh, pakiramdam nila kasi, sila na ang pinakamakapangyarihan na taong gobyerno oh, sa buong Pilipinas. They can do what they want to do because they are congressmen. They can investigate what who they want to investigate because they are congressmen. On the premise of what? Good governance. Uulitin ko. Good governance. O sige. Pwede ba mag-demolish ng building ng gobyerno nang walang demolition permit? Pwede ba mag-construct vertically, horizontally, nang walang building permit? He is a lawyer and I challenge him directly. Oh. Sabihin niya ngayon kung alin ang tama at mali. Baka mas magaling siya sa akin kasi lawyer siya. Oh, iyon ang ano ko. Kaya ako talaga, ang basta ako, poproteksyonan ko ang karapatan ng mga taga Maynila because that is my obligation. Now, kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong ano, no heart loss ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Anong araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor. Isa lang po ang gobyerno sa Maynila. Ang pangalan, City Government of Manila. Headed by local chief executive. Tapos, ang usapan. Ayun po ang tugon ko dyan. O, kaya ganyan ang damdamin ko.
Okay na po, boss. Thank you guys, ha?
Okay, thank you.
Thank you. Thank you.